We mix sadia rice. We fry the rice. Pagkatapos niyang ilagay sa mantika, ilagay ang tubig galing sa isda, yung pinakuluang isda na sinunog yung onion. Ganyan. Tapos ihalo. Umitim siya dahil sa ginawa nating sabaw para sa sadia rice. Tapos, yung boiled na fish galing sa onion na sinunog, ganituhin lang. Tapos ganyan, tapos ganyan. Yan na siya. Tawag dyan sadia rice.